Malalaking balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating uh, tuloy-tuloy na mga balitaan. Makikipag-ugnayan muna tayo sa dating kalihim ng Department of Interior and Local Government. Uh, mga impormasyon hinggil ho sa iba't ibang paksa sa ating lipunan. Magandang araw po sa inyo. Ang aming pagbati, si Bombo Dennis Jamito po ito. And together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program, former Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Junior Good morning. Yes, Secretary, mukhang uh, mainit po na uh, yung pagtanggap ng mga tao doon sa proposal po ninyo na tanggalin na ng tuluyan yung value-added tax sa kuryente. Gaano po kaimportante ba itong value-added tax sa kuryente uh, para kung sakasakaling matanggal ito ay uh, baka uh, magkaroon ng epekto uh, doon sa mga bill ng atin hong mga kababayan? Dati kasi V A T free naman talaga yung kuryente at petrolyo, Secretary.
Kasi po ganito yan, two thousand five, ako is man, at uh, tinutulan ko po ito. Dahil ako naniniwala na magmamahal ang kuryente, magmamahal ang tubig, magmamahal ang transportasyon, magmamahal ang iba pang mga. At this was two thousand five. Ngayon, two thousand twenty-five tayo at yung pa rin ang pinag-uusapan. Kaya yung naniniwala ko hanggang ngayon ay tinatayo ko pa rin po. Dahil totoo, talagang malaki ang, ang uh, buwis na nakuha ng gobyerno rito. Pero tignan po natin, pangalawa tayo sa pinakamahal na kuryente sa Asia after Singapore. At number two, kung meron mga negosyo rito, kunyari gagawa ka ng mga, uh, mga steel, mga bakal na kailangan ng, ng kuryente, hindi ka na pupunta sa Pilipinas dahil mahal ang kuryente, malaki ang overhead at iba pang mga factory. Ngayon, kung mawawala ang kababaan natin ito, dadami naman ang mga negosyo. At kung madami ang negosyo, dadami naman ang trabaho. Kung kaya naniniwala ako, yung mawawala man na, na pera na pupunta sa ating gobyerno, ay ito'y naman mapapalitan, no, ng mga bago natin mga, mga, mga negosyo. At higit sa lahat sa ating mamaya, mamamayan, ay talagang gagaang pa ang pagbayad sa kuryente.
Mm. Uh, Secretary, uh, kung uh, sinasabi po ninyo na maapektuhan din, yung kumbaga mababawasan din yung bayarin po ng ating mga kababayan, magkano kaya ang uh, posibleng uh, mawala dun sa bill? Halimbawa ako, nagbabayad ho ako ng kuryente uh, buwan-buwan, magkano yung mababawas sa bill ko kung sakasakali ho na aalisin yung twelve percent na value-added tax? Uh, dahil uh, ito yung uh, kumbaga eh, simple ratio na gustong malaman ng atin hong mga kababayan, magkano yung kanilang matitipid mula ho dito sa inyong proposal, Secretary?
Kung ito po ang bill mo ay ito ay one thousand two hundred. So one thousand two hundred times uh, twelve mo na lang. No? So yung one thousand two hundred sa sampung buwan ay more or less twelve thousand plus two four, siguro mga sixteen thousand isang taon na matitipid mo po rito. Ngayon, kung limang libo naman ang uh, bill mo, kalahati nito, mga eight thousand plus ang matitipid mo sa isang taon. So malaking ginhawa sa ating mga kababayan ito. At importante, maski yung cost ng mga goods natin ay posibleng bumaba na rin.
Mm. Okay, Secretary, may katanungan din ho ang aking katandem dito, si Bombo Jaira Hangayo. Uh, Bombo Jaira, with your questions to Secretary Ben, uh, Benhur Abalos Junior
Yes, Bombo Dennis. Uh, may proposal po pala kayo, Secretary Abalos, na bigyan ng gratuity pay at uh, insentibo ang mga job orders. Paano po ba ito maaring uh, isakatuparan knowing na may mga proseso ukol sa mga non-regular employees uh, o contractual lamang?
Kasi po nung ako'y mayor ng Mandaluyong, apat po ang klase ng ating manggagawa. No? Merong regular, merong casual, merong service contractual, at merong job order ang klasifikasyon. Apat po yan. Ngayon, yung huling dalawa ko, yung job order at saka yung service contractual, yan po ay halos walang benepisyo. Ito po ay ang C O A, Commission Audit, Department of Budget Management Circular. So nung mayor ako noon, maski may pera ako at gusto ko silang bigyan, hindi ko maibigay dahil ito po'y pinagbabawal ng circular na ito. Kung kaya sinabi ko gano'n, eh, yung mga gusto namang magbigay at kakayanin naman siguro ito, gawin na lang natin gratuity or incentive pay, no? Para naman sa gano'n ay meron ng ating mga job order at mga service contractual. So wag po kayo mag-alala sa mga nakikinig po natin sa gobyerno ngayon, no? Be it sa lokal na pamahalaan o sa national. Ipupush ko po talaga ito dahil ito na eksperyensya ko noon na talagang hindi naman talaga tama, no? Dapat maski sa benepisyo ay magkaroon ang ating mga manggagawa, lalo na po itong mga na-order o service contract.
Secretary, mainit na paksa po ngayong uh, panahon itong uh, issue ng political dynasty. Ano po yung uh, stand niyo rito?
Alam mo, ang dinastiya ay, uh, ito ay provided for in the Constitution. Inaamin ko ang aking ama, ang aking asawa ay talagang opisyalis po ngayon sa Mandaluyong. Pero wala pa ho kasi tayong batas ukol dito. Pero kung ito ay minamandato ng konstitusyon na dapat gumawa ang Kongreso, huwag po kayo mag-alala, gagawa po tayo ng batas ukol dito. Pero siguro i-define po natin para sa ating mga nakikinig ngayon, ano ba ibig sabihin ng dynasty? Ito ba ay first degree? Ibig sabihin ng first degree, ito yung mag-ama. No? Kaya naman yung, yung mag-ama, no? At bukod po dito is the second degree. Aabot ba ito sa iyong kapatid? Third degree, no? Aabot pa ito sa iyong pamangkin, et cetera. No? So, uh, importante po rito ay uh, malaman natin kung anong degree ang gagawin po natin dito. Pangalawa, kung meron na batas sa ibang bansa, mas mabuti para magka-benchmark tayo kung saan naging very effective ito. No? So yun lang po ang, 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 ang aking pananaw ukol po rito sa anti-dynasty.
Mm. Uh, finally siguro, uh, Secretary, ito na lamang maitanong ko po, ano, dahil uh, very timely yung uh, mga pagmahal ng mga bilihin. Paano ho ba ang inyong uh, proposal para dito sa inflation rate na pagka katapusan ng buwan, ito, naglalabas ho ang uh, Philippine Statistics Authority ng data, makikita yung uh, pagmahal na naman ng mga bilihin. Ito ho yung barometer, yung ating inflation rate. Uh, Secretary?
Inflation ay maraming uh, causes yan, drivers, ika, no? Unang-una na yung ating energy prices, kamukha yung gera dito sa Ukraine, no? May epekto yan sa petrolyo. Kuminsan yung mga pagtaas sa mga upa, sa mga bilihin ng gamit, no? Mga gulay, et cetera. Marami tayong pagagawa po dyan. Number one, kamukha na sinabi ko kanina, kung matatanggal natin yung E V A T sa kuryente, napakalaki bagay na po, no? Sumunod po rito, of course, yung pagkain, mga presyo po niyan. Kasi importante ang food security talaga. Importante ang sustainability. No? Marami tayong, nung ako'y mayor, naalala ko nung may isang lugar sa Nueva Ecija na nung tagtuyot ay talagang napakamura gulay. Halos tinatapon na lang sa kalye. Kawawa yung mga magsasaka. Ang ginawa ko, kumuha ko ng truck, binili namin lahat ng gulay sa kanila. Pagkatapos, dinala namin sa Mandaluyong at binenta namin namin sa tiga Mandaluyong. Naubos lahat. No? So, ibig ko sabihin, yung mga ganitong practices na yung local government mismo, lokal na pamahalaan ang bibili. Dahil nagawa na namin yung araw, ilang beses namin ginawa ito eh. Kasi ba, ang laking market na nakatulong ka na sa magsasaka, nakatulong ka pa sa mga kababayan gusto bumili. No?
Aside from this, of course, yung tinatawag nating uh, utang sa ating mga magsasaka na halos interest-free, yung ating suporta sa, sa crop insurance at iba pa, no? Uh, marami pong pwede magawa ang pamahalaan po rito.
Okay. With that, maraming salamat po sa mga ibinahagi po ninyo ngayong umaga, Secretary, at uh, magandang araw po sa inyo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si uh, dating uh, Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Junior kaugnay ho doon sa ilang mga paksa no ho, na pinag-uusapan ngayon sa ating bansa.